So ayun, good morning, good morning mga karabit, no. So Sabado na naman. So habang maaga pa, hindi pa masyadong mainit, hindi tayo ngayon sa rabbit tree. So ayun, good morning sa aming cute-cute na bunny, isang lionhead na REW. Kasi REW din yung nanay nun. Ayan na. So ngayong araw kasi mag-check tayo, siyempre routinary routine. Check tayo ng mga ano natin, ng mga alaga. Tapos siyempre linis, general cleaning ngayon. So siyempre si ano na rin tayo. Kasi yun yung mga pinaka tuwing Sabado lang tayo pinaka ano eh, pinaka bakante. So si Nay eh, narinig niyo sa likod, nanonood ng dok. <laughs> Good morning, good morning. So sa mga karabit natin dyan, maraming salamat sa patuloy na suporta sa channel natin. No? So ito yung isang rabbit natin, ito hindi natin sa show. So ngayong araw maglinis muna tayo ng mga hedgehogs natin kasi mga hedgehogs natin ay kailangan na nating i-wean. Wait lang ah. So ayun, morning. Check natin na isa. Ano? Oh, nako siguro tong hedgehog na to. Ayan o. Wait pa eh. Ito yung wean natin. Sobra 1 month na to, magka 2 months. Ang nangyari kasi, yan, nag-hiss sila. Narinig yung hissing sound, ibig sabihin na threat sila. Okay, hi muna tayo, morning muna tayo. Morning. Check namin, hello. So, ayan, nag-hiss siya. Ayan kasi yung nanay nila sa kabilang bahay. Ayan o, dito na sa tatay. Sama sila ng tatay. So, lilipat na natin siya. Ayusin natin siya ng magandang cage. Ay, magandang enclosure. Kasi medyo kailangan ng malaking enclosure na yung ito, yung dalawang ito, yung magjowa. Ililipat natin sila. So, ayun. So, bago yan, done. Linisin muna natin yung kanilang paglilipatan. Wait lang ah. Ito yung aquarium na paglilipatan nila. Yung dalawang baby na hedgehog. Yung mga hoglets. So, laki na yan eh. Pwede nang i-wean. So, dito sila lilipat. Meron tayong mga ano dito, yung kanilang Mga substrate. Yung beddings nila. Yung beddings nila mix kasi yan eh. Magamit ako ng ano, ng kusot plus yung mga pinagshredan na papel sa office. Marami kasi sayang din. So, pwedeng gawing beddings. So, yan yung sa mga ginagamit nating beddings. Marami pa yan dito yung mga sa office. Oh. Yan. Yung mga beddings natin. Yung ginagamit natin para maging kanilang beddings. Kailangan ng beddings ng mga hedgehog. So, ilipat na natin sila dito. Wait lang, kukunin natin sila. So, ayan, pag yung mga hedgehog, syempre, defense mechanism nila yan. Pag kukunin mo, ini-stick nila yung mga kills nila. So, naghi-hiss sound, and then normal lang yan. Ang ginagawa, ang sekreto lang dyan kung paano mo ba hahawakan yung hedgehog. Syempre, matigas yan. So, masakit yan pag hinawakan mo sa part na halos covered sila. So, hanggat hindi pa sila nag-roll, pwede mo kasing kunin sa ilalim yan. Hindi pa sila nag-roll. Pero yan, oh, nag-roll na sila, nagiging ball. Pag nagiging ball sila, mahirap na silang hawakan. Kasi nga, tinan mo, yan lang yung pinakamaliit na part, oh, na kanilang ano, ng hedgehog. So, mahirap na siya kasi yan yung pinakamaliit na part niya. Wala ka na mahawakan. So, ang tendency mo, kailangan mo na lang tiisin. Pero kasi sinasanay natin silang maging maamo sa tao o sanay sa tao. Kasi pag hindi sila sinanay, most likely lagi silang ganyan. Habang bata pa sila, sanayin natin. Mabait naman to eh. Kukunin natin siya. So, ayan. Ayan. Pag ginanyan mo yan, masakit yan. Kung kailangan. Yan, oh. So, ayan na siya. Di ba? Baby Sonic, si Baby Sonic. Wait lang. Yan, si Baby Sonic. Sige sa Baby Sonic namin. Maliit pa, oh, no? Maliit pa yan. Pero okay na yan. Talagang time na ano, maliit lang siya eh. So, ayan. Lilipat na natin siya sa kanyang bagong enclosure. Ito. Ayan. Oops, oops, yan. Ayan siya. Ito natin yung kanyang kapatid. Wait lang. So, ito isa kasi nasa gilid, medyo mahirap yan kunin. So, kasi ang sekreto talaga sa pagkukuha ng hedgehog, huwag natin kukunin na direct din ng ganyan. Mas ano yan, mahirapan ka. Meron silang soft spot sa belly nila. So ako yung trigger point ko, doon ko nilalagay yung kamay ko. Okay. O yan, o. Hindi ba sanay nag-ano siya, nag-curl o nagbo-ball, so masakit yan. Pag nagbo-ball siya, yan yung pinakamataas na level. Ibig sabihin lahat ng kills niya is gumagana or in effect. So matigas yung mga kills niyan. So hayaan natin siya mag-normalize, so matanggal yung stress niya. So ayan, ganito. Lilipat na rin natin siya sa kanyang enclosure na bago, sa kanyang bin. So wait lang, nalaglag. Oops. Ayan siya.
So, ayan, lipat natin. So, ayan. Dito na silang dalawang magkapatid. Ayan. So, andyan na sila sa bago nilang ano. Sila nga nag-aaway, oh. Ayan. Siyempre, lalagyan natin ng water yan. Hindi kanilang water. Ito na lang yung gamit natin yung water na ano kasi maliit lang. Tara. Lagyan natin ng water. Wait lang. So, ayan. May ano na sila. Water. Water bottle. So, syempre yung hedgehogs enclosure niya, pag nalagay natin yung mga hedgehogs natin dyan, kailangan ng tubig. So, tubig. Malinis sa tubig, magandang bed, malinis at safe na beddings. Ayan. So, next is, syempre lalagyan natin ng food dyan. Kuha tayo ng food. Ito ang mga ka-hedgehogs, no? Kuha tayo ng food. Pagdating naman sa pagkain ng hedgehog, syempre, ang pinakapagkain niyan is yung ito. Ayan, cat food. Siya nagiging source ng protein nila. Ayan, so sa mga pinapakain nila. Cat food, so naglalagay tayo ng cat food, pero hindi lang yan, no? Ang pinakapaborito talaga ng mga hedgehog, isa sa mga paborito nila, is yung kung gusto natin na maging malusog sila saka mataba, medyo hindi sila ano, mas live kasi yung mas maganda pag live foods yung foods na kinakain nila. So pagdating sa live foods, ang pinakapaborito nilang kainin, aray, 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 langgam. <laughs> Pinakamaganda is ito. Yan. Mga super worms, paborito nilang kainin yan, isa pinakapaborito nilang kainin. So maglagay tayo ng super worms. Lagay tayo ng isang super worms. Ayun, kumakain na nga siya. Oh. Ito yung super worms. Lagyan natin ito. So itong super worms na to, lalagay natin dito. Ay, pakainin. Hindi pa sanay sa live foods ah. Peke tayo dun ah. Nang ayaw pa nila ng live foods. Hindi pa sila sanay kasi bago win pa lang natin sa live foods, no. Pero lagyan pa rin natin. Hindi natin kung kakainin niya. Hindi pa kumakain yan. Naamoy niya na. Kumakain siya. Kumakain siya. So, ayan. Sinay, kaya gising lang. Kumakain yung ating hedgehog. So, hindi sila sanay sa live foods, pero pakita ko sa inyo ha, yung sa mga malalaki, sa mga adult. Itong super worm na to, paborito ng mga adult yan. Wait lang. Ito natin. So, ito yung mga adult, senior. Lagyan natin ng live foods yan. Di ba? Karagulo sila.
Yan naman, paboritong paborito nila yan. So, pag yan ang pagkain, automatic yan sa kanila. Gustong-gusto nila yan. Mga live food. Super worms, beetles, dubias, roaches, yan. Yung mga gusto nilang yan. So, ayun, nilipat na natin yung mga hoglets. So, ngayon, ang after natin dito is, ano, lilinisan natin yung kailangan enclosure. So, dapat pabilisan kasi, ano, pag umaga, nocturnal kasi itong mga hedgehogs eh. So, dapat nagkapahinga sila pag morning. So, pag ginugulo natin sila, medyo hindi nakatulong sa kanila. So, kailangan natin linisan. So, ayun. Maraming salamat mga karabit, no? So, salamat sa pagsama sa amin ni Boss Naye. Ayan, masungkot bagong gising. Sa isa na lang pong araw na pag-alaga, pag-share ng knowledge about sa mga pets natin. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel namin, patuloy nyo na po kami suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe button at pag-ring na rin ng bell upang kayo laging updated sa mga videos namin at sa mga pets namin dito sa Nayeciouspets. Maraming maraming salamat po. Muli po, ito po si Rex ng Nayeciouspets. Nagsasabing magtulungan lang po tayo upang patuloy na umangat ang ating industriya. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!